Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. hinimok ang China na idaan sa arbitration ng pag-aayos ng gusot sa West Philippine Sea. Ito'y sa harap ng muling pambobomba ng water cannon ng mga barko ng China sa resupply boat ng Pilipinas nitong Sabado. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Hindi tayo ang humaharang ng kahit sino man sa West Philippine Sea. Tayo ang hinaharang. So anong gagawin natin? Titihaya na lang? Hindi naman siguro pwede.
Mariing inalmahan ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang tila umano'y pananakot ng China.
Mamamayan nasa sa lugar na
Kasunod na rin ito ng panibago na namang pambobomba ng water cannon ng mga barko ng China Coast Guard at napuruhan ang narentahang resupply vessel ng AFP habang nagsasagawa ng rotation and reprovision o RORE mission sa Ayungin Shoal noong Sabado para sa mga sundalong nakaistasyon sa BRP Sierra Madre. Sabi ni Teodoro, ginagampanan lamang ng Pilipinas ang ating karapatan sa ating teritoryo.
kahit grade school lang yung mga estudyante.
Pero ang China anya ang paulit-ulit na gumagawa ng mga iligal na hakbang na nasasaksihan ng buong mundo.
Ang problema ay ang China napakalaki na. Ang Pilipinas napakaliit. Gusto pa nila tayong kunan para sa mga tao nila. So, hindi pwede yun. Ang Pilipinas at ang kanyang karagatan at kanyang karapatan sa ilalim ng international law ay para sa kapakanan ng Pilipino at kung sino man ang gusto nating isama dyan, walang pakialam ang China na magsabi na sila lang ang pwede.
Hamon naman ni Teodoro sa China, idaan sa arbitration ang pag-aayos sa gusot sa WPS dahil tila anya hindi naman sumusunod ang China sa mga usapan sa kabila ng paulit-ulit na dialogo.
Ngayon, para maliwanag, kung gusto nila, ihayag nila sa mundo na maliwanag kung anong posisyon nila sa ilalim ng international law. Ihayag natin ang ating posisyon, i-arbitrate natin. That is the best way of solving a legal dispute sustainably. Eh ayaw nila.
Dagdag ni Teodoro, walang impluwensya ng anumang bansa ang ating mga aktibidad sa West Philippine Sea. Pakiusap din niya sa lahat na magkaisa sa pagsusulong ng ating karapatan dito at huwag magpadala sa mga ipinapakalat na propaganda ng China.
Alam na naman ng buong mundo na illegal ang ginagawa ng China na pagkukupkop ng West Philippine Sea batay sa kanilang hindi kapani-paniwalang historical narrative na walang bansa sa buong mundo na naniniwala at maraming bumabatikos. So, sa makatwid, Kahit sila siguro nahirapan maniwala eh. Sa kabila nito, sa ating masusing pakikibaka sa West Philippine Sea sa ilalim ng UNCLOS at ng international law, tayo ay napakaraming kaalyado at ni isang bansa walang bumabatikos sa atin.
Ipinatawag ng Department of Foreign Affairs ang kinatawan ng Embahada ng China upang maihayag ng Pilipinas ang mariing pagkondena sa agresibong aksyon ng mga barko ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia. Ipinag-utos din sa Embahada ng Pilipinas sa Beijing na ihain ang kaparehong reklamo sa Chinese Ministry of Foreign Affairs. Nakapaloob dito na walang karapatan ng China sa Ayungin Shoal na isang low tide elevation at nakapaloob sa exclusive economic zone ng Pilipinas at continental shelf alinsunod sa UNCLOS na pinagtibay pa ng 2016 Arbitral Award. Dagdag ng DFA, ang patuloy na pangingialam ng China sa mga aktibidad ng Pilipinas sa loob ng ating sariling EEZ ay hindi katanggap-tanggap sa sovereign rights at jurisdiction. Pinaalis din ng Pilipinas ang China sa bisinidad ng Ayungin Shoal at ating EEZ. Ginawa na rin daw ng pamahalaan ang lahat upang pahupain ang tensyon alinsunod sa napag-usapan noon ni na Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at Chinese President Xi Jinping, pero tila salungat ito sa ginagawa ng China. Paalala pa ng Pilipinas, itigil ang China ang patuloy na paglabag sa international law. Sagot naman ng China, hindi nila kinikilala ang 2016 Arbitral Award na pumabor noon sa Pilipinas. Sa gitna naman ng nagpapatuloy na tensyon, nagpasalamat ang DFA sa international community dahil sa patuloy na pagsuporta sa Pilipinas at pagsusulong ng international order base sa international law kung saan 21 bansa na ang naglabas ng Statement of Support. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.